Hi po, kumusta? Makadayo T V nga po pala. Today's video, magluluto ako ng simpleng ulam na paborito ko. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Maglalagay lang po ako ng mantika sa aking kawali. Dito ko po ipiprito yung aking dilis na tuyo. Ito pwede na to. Medyo toasted na yung ating dilis. Hanguin na natin to.
Kuya,
Magprito naman po tayo ng talong.
anyos na ako.
Ito po yung ipapares ko dun sa tuyong dilis.
Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito.
Baliktarin na po natin para yung kabila naman po yung maluto.
Alam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako.
Luto na po ito. Hanguin na po natin.
Abangan mo na lang sa peryodiko.
Maggisa naman po tayo. Magluto naman po tayo ng ipapares natin sa talong. Ito po yung bagoong alamang.
Pagdasal mo ako sa may kapal.
Hinugasan ko po rin ito para po mabawasan yung alat ng bagoong.
Malilimutan, di rin ko man ang iyong karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw.
Maglalagay din po ako ng kalahating kutsarang asukal para po mabalanse yung alat ng alamang.
Kahit ano pa man ang mangyari,
Gagamit din po ako ng seasoning granules para po mas malasa yung ating bagoong alamang.
kayong paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawing mga video. Eto na po mga idol, yung aking simpleng ulam na paborito ko. Ang sarap po nitong parisan ng sinangag na kanin at mainit na kape.
Inay, itay, huwag Kayo mag.